Ang mga Muslim lang ba ang makikinabang sa BBL?
Hindi naman, kasi ang Bangsamoro Basic Law ay para sa lahat ng mga mapapaloob dito sa territorial jurisdiction ng Bangsamoro Government. At ang batas na yan nagtataguyod nga ng interes ng lahat, mapoprotektahan ang karapatan ng lahat. At ang ikaunlad ng ilan ay ikaunlad ng lahat. So hindi natin dapat isipin na ang BBL ay para sa Moro, para sa Muslim o para sa MILF lamang.
Ano yung maging implications ng Bangsamoro Basic Law dun sa Christian people of Mindanao?
Siyempre, alam natin concern yan kasi magiging minority ang mga Kristiyano dito sa Bangsamoro, tulad ng minority ang Muslim ngayon sa kabuuan ng Pilipinas, magbabaliktad ang sitwasyon, no? Pero lahat tayo, ano man ang relihiyon mo, meron kang karapatang pantao. So yan, ginagarantiyan ng ating konstitusyon, ng Bangsamoro Basic Law, na ang karapatan ng lahat ay pangangalagaan.
Bakit kailangan palitan ang ARMM ng Bangsamoro? Hindi ba pwedeng i-improve na lang ang ARMM? Ano ang mangyayari sa mga tao at empleyado ng ARMM?
May malaking pagbabago dito sa Bangsamoro kumpara sa ARMM. Ano yung isang malaking pagbabago? Unang-una na, iba yung structure of government. Yung sinasabi natin, mas parliamentary yung form of government niyan. At maganda yan kasi mas magiging representative siya, ma-encourage sila magtayo ng political parties. So yung mga dating hindi nananalo sa isang eleksyon ay maaaring maging kabahagi dito through the party list system na ipapasok dito sa Bangsamoro. So may ilang mga significant na pagbabago na ang layunin ay mas mapaganda yung kakayanan ng Bangsamoro government na talagang mamuno ng maayos dito sa kanilang lugar. Yun naman pong kapakanan ng mga empleyado ng ARMM bilang civil servants po, protektado sila ng batas. Kung ano mang reorganization ang mangyari, at hindi lang naman mangyayari ngayon yan, every time na magtayo tayo ng local government, every time na magayos tayo ng mga ahensya ng government, may tinatawag na reorganization. So, lahat po yan will be guided by the law on reorganization kung saan protected ang rights ng civil servants.
Bakit kailangan may hiwalay pang auditing, electoral, human rights, at civil service body ang Bangsamoro pag napasa ang BBL? Bakit hindi pwede sa national government na lang?
Ito pong mga constitutional bodies tulad ng COA, COMELEC, Civil Service, CHR, wala pong mababawas sa kanilang mga kapangyarihan at tungkulin.
Kung ano yung kapangyarihan nila sa Ilocos, gayon din ang kapangyarihan nila dito sa Bangsamoro government. Pero hindi ibig sabihin na hindi pwedeng palakasin yung internal auditing system ng Bangsamoro. Pwede nilang gawin yun. Pwede silang magtayo ng internal auditing body nila. Yun naman ang nakasaad dito sa ating batas. Pero hindi naman ibig sabihin na exempted na sila sa audit ng COA. Yun naman pong COMELEC na itatayo dyan, yan ay malinaw, regional office po yan ng COMELEC. Hindi yan hiwalay sa COMELEC. At kaya lang special siya kasi bakit, no? Kasi sa Bangsamoro lang naman magkakaroon ng regional elections. Sa ibang bahagi ng bansa, local at national elections lang yan. Pero sa Bangsamoro, meron kang regional elections. So yung COMELEC office dito sa Bangsamoro ay may medyo special COMELEC office siya. Pero COMELEC pa din siya.
Bakit kailangan pang ipasa ang BBL?
Kailangan to kasi paano ka magkakaroon ng panibagong institusyon kung walang batas. So yung batas ang kailangan para sa gayon maitayo nga itong Bangsamoro government at saka yung Bangsamoro region.
Magkakaroon ba ng sariling kapulisan ang Bangsamoro kapag naipasa ang BBL? Bakit?
Unang-una, no, syempre may pulis doon. So hindi naman pwedeng walang pulis doon, di ba? Pero yung kapulisan dito sa Bangsamoro ay hindi hiwalay sa Philippine National Police. Alam niyo, minsan pag sinabi natin Manila Police o Makati Police, hindi normal sa atin yan, di ba? Pero bakit pag Bangsamoro Police ang sinasabi natin, natatakot tayo, iniisip natin kagad, eh, hiwalay. Ang nakalagay sa ating konstitusyon is a single Philippine National Police under the administration of the NAPOLCOM. So, ganun din pong itatayo natin. Pero meron silang mga kapulisan na ang tungkulin ay pangalagaan ng public safety and order dito sa loob ng Bangsamoro.
What if hindi maipasa ngayong taon ang BBL? Gaano katotoo ang threat of war?
Alam niyo, yung threat of war, minsan kasi pag sinasabi natin threat of war, para tayong nananakot. Hindi naman po sa ganun, ano? Pero syempre, ngayon pa lang nakikita natin, naging unstable yung situation dyan kasi maraming agam-agam. At maganda nga, ang sinasabi naman ng MILF, they will stay the course of peace. Hindi nila bibitawan ng peace process. Pero siguro, ang iniiwasan natin, meron mainip, meron ng mawalan ng pag-asa, at ito yung mga ibang mga tao na maaari talagang mas maging radikal na at iba pa ang hilingin, hindi na nga itong ating isinasagawang Bangsamoro. Gayunpaman, inaasahan natin mapapasa itong BBL sa taon na ito para sa gayon ay magpatuloy na Yung ating pag-implementa ng ating comprehensive agreement. Yan ang ating panawagan sa ating mga mambabatas. Ito ang bigay nilang pamana para sa mga kapatid nating Bangsamoro. Nasa kamay na nila ito. Sana huwag na nilang antayin pa yung susunod na kongreso para hindi na natin kailangan ulitin pa lahat ng proseso. Public hearings, pag-re-refile ng bill at iba pa. Ito na eh, ngayon na. Sana mangyari na to at napakagandang legacy po yan ng ating kongreso para sa ating mamamayang Bangsamoro.